Kaya nananawagan ako sa'yo sa Republika ng Pilipinas, sa buong Pilipinas, sa Malacanang, na uulitin ko, mag-resign ka na!
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang child star na si Carlo Mendoza, o mas kilala bilang Gigil Kid, ay hindi na naitago ang kanyang pagkadismaya sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior Sa isang video, makikitang nagbibigay si Carlo ng emosyonal na talumpati sa harap ng mga dumalo sa isang rally sa EDSA Shrine. Ayon sa kanya, dismayado siya sa paraan ng pagpapatupad ng batas at kaayusan sa bansa, lalo na sa kampanya laban sa ipinagbabawal na gamot. Kasunod nito, direkta niyang hiniling kay P B B M na magbitiw na sa pwesto dahil sa aniyay mahinang pamamahala.
Dahil dyan, dahil droga rin ang humasak sa pamilya ko. Droga din ang dahilan kung bakit nagawa ng tatay ko ang nagawa niya sa ate ko. Kaya nananawagan ako sa'yo sa Republika ng Pilipinas, sa buong Pilipinas, sa Malacanang, na uulitin ko, mag-resign ka na!
Marami sa mga netizens ang pumuri sa tapang ng batang aktor, lalo na sa kanyang mapusok na paninindigan sa harap ng publiko. Si Carlo Mendoza ay unang nakilala matapos siyang madiskubre ni Ion Perez. Lumabas din siya sa ilang palabas sa telebisyon at kinilala sa kanyang nakakatuwang personalidad. Ano ang masasabi mo sa panawagang ito ni Gigil Kid? Sang-ayon ka ba sa kanyang mga sinabi o may ibang opinyon ka? Ibahagi ito sa comments.